So mga boss, flat kami. Lumambot. So buti na lang meron ako nabili sa Shopee na pambomba. Ito yung ano, Xiaomi na ano. Ayan. Pambomba natin. Ayan. Yeah. So ayan. Pwede mo i-adjust to 30, 20, 28 kung ilan. Ayan, lambot oh. Flat. So malayo pa ang ano eh. Vulcanizing. Bobombahan muna natin ng konti kahit pa paano. Hirap ako. Taas to. 7, 6 PSI. Ayan o, stop na siya mga boss, kita nyo. So, ganun lang naman kadali. Ano, hindi ko alam kung saan yung butas, pero kailangan kong pa-vulcanize na lang ito siguro. Babalik na lang siya, mag-off na yan. Okay na.